Aplikante ka dito?
Oo!
O, tayo! Tayo!
Ano ba, marami naman bakanting upuan dyan?
Tumayo ka, tumayo. Kailangan ko ng trabaho.
Sige. Tatanggapin kita rito. Pero bilang office boy.
Ba't pinupuna mo yung suot ko, ha? Sarap ng bro. <laughs> Kaya sinasabi ko sa'yo, si Daddy kakausapin ko lang yan, ha? Bigyan mo pa ako sa chance. Ayusin ko na to. Please.
Patunayan mo yung sinasabi mo.
My God, kinakabahan ako sa interview. Oh my God, just silly dito.
Ako dyan, ako dyan.
Ouch! Ano ba? Ano ba ang ginagawa mo?
Aplikante ka dito?
Oo!
O, tayo! Tayo!
Ano ba, marami naman bakanting upuan dyan?
Tumayo ka, tumayo. Tayo! Dito ka. Diyan ako gusto mo po eh.
Ano ba naman yan? Parehas lang tayo aplikante dito.
Oh. Ano sabi mo sa akin?
Parehas lang tayo aplikante dito, tapos ganyan mo ako tratuhin? Ano ka ba?
Oy, anong sabi mo? Paras na yung aplikante? Oy, bakla. Formality lang to, no? Alam mo, daddy ko lang naman may-ari ng kumpanyang to. Kaya sa gusto mo, ha? Makinig ka sa gusto ko, ha?
Masyado ka namang mayabang.
Hoy, gusto mo. Hindi ka na mag-interview dito. Paalis na kita. Kaya kong gawin yan, no?
Ano naman gawin yun? Kailangan na kailangan.
O manahimik ka! Baho ng hininga mo.
Hi, good morning. Kayong dalawa ba para sa interview?
Ah, opo ma'am. Kahit yung dalawa.
Ah, sige, pasok mo kayong dalawa.
Teka lang, teka lang, teka lang. Ikaw mag-interview sa akin?
Bakit? Problema ba ba?
Ayoko kitang kausapin. Ang gusto ko mag-interview sa akin yung may-ari nito. Si Marlon. Daddy ko. Tsaka, pwede ba, miss? Pakisabihan naman si daddy, oh. Na bumili ba akong kortina? Eh, nagkulang ata dahil sa'yo, eh.
Wala akong oras makapag-usap sa'yo. Okay, what's your name?
Ah, ay Marimar, ma'am.
Ay, ay, ay! Doon na kayo sa mag-usap! Dito pa nag-uusap, eh. Interview, interview. Pasok!
Ah, ganun. Ah, sige, ikaw. Pasok sila.
Init!
Okay. Have a seat, please. Kayong dalawa, sumunod kayo. Pinapatawag kayo ni Sir Marlon. At magde-decide na siya kung sino yung tatanggapin bilang admin assistant.
Yan ba? Miss Beautiful Blue. <laughs> Pag naging magkatrabaho tayo, huwag ka maglala. Lalabas tayo para mag-date.
Or, excuse me. Hindi kita type. Hindi makipag-date sa katulad mo. Pakayabang mo.
Alam mo, miss, tatay ko lang naman may-ari ng kumpanyang to. Kaya lahat ng gusto kong gawin, magagawa ko. Tsaka, pwede ba? Huwag mo akong tarayan. Sige na, pumasok na sa loob. Susunod na ako.
Tatarayan kita hanggat gusto ko.
I love it. Oh, pasok doon!
Aray! Ano ba, papasok na nga eh!
Putog!
Grabe naman to!
Oh, shit. Eh, eksena ka pa, ha?
Thank you nga pala sa pagpunta niyo dito at pag-apply sa company. Dahil hindi nagpa-interview si Charles. Marimar, congratulations. Tanggap ka na.
Naku, sir, thank you kay...
Dad, teka lang ha, teka lang. Sigurado ka? Ha? Tatanggapin mo tong baklang to? Eh, ano naman may tutulong sa company nito? Tsaka, parang hindi tayo nagkakaintindihan, Daddy. Alam mo, pumunta ako dito para magkatrabaho. Tsaka, okay lang, okay lang. Sige, katabi mo yan. Pero ako, bigyan mo akong trabaho. Kailangan ko ng trabaho.
Sige. Tatanggapin kita rito. Pero bilang office boy.
Ay, naku, sir, marang...
Babe! Ito, tanggap lang eh. Pumapapel agad. Dad, it's okay. Ano ka ba? No worries. Office boy? At least may trabaho. Tsaka isa pa, ako rin naman na magiging CEO ng company nito. Kasi Dad, alam mo naman, di ba? Na nag-iisang anak mo ako. Kaya okay lang sa akin na office boy. Basta, ako pa rin ang masusunod. Hoy, nagkakaintindihan tayo. Ha?
Meron palang ganun, sir?
Ay, tumahimik ka. Tinanggap ka na nga dito. Gusto mo, alisin na kita eh.
Sige po.
Ay, tama na yan. Mabuti pa mag-report kayo kay Miss Virgo para makapag-umpisa na kayo.
Sige po, sir.
Teka lang, Dad, teka lang. Hindi ko kilala yung Miss Virgo. Sino yun?
Siya yung nag-interview sa inyo.
Ah, Dad! Oo, oh, yung magandang babae. Kaya lang mukhang nagnanakaw ng kurtina yun dito eh. Pagsabihan mo yun, Dad, ha? Hoy, tara sa labas. Puntahan daw natin yun. Oh, tapos na.
Sige na!
Ay, ma'am, ganito na pala yun, ma'am eh.
Yes. Madali ka naman pala matuto eh.
Ay, naku, ma'am. Madali ka rin mag-alo dito kasi.
Good morning, guys! Kamusta ang mga ginagawa natin, ha?
Excuse me? Anong klaseng suot yan? Opisina to? Ha? Hindi bar? Ano? Hip-hop dancer ka ba?
Minsan. Pero teka lang. Ba't pinupuna mo yung suot ko, ha? Ako pa rin ang anak ng may-ari ng company na to. Tsaka isa pa, ang hilig mo manguna, hindi mo naman nakikita yung suot mo. Ano, may color coding kayo dito? Kung ano yung kortina, yun ang suot mo? Anyway, Marimar, kararating ko lang, di ba? Kuha mo ang kape.
Ah, excuse me lang po ah. Pero hindi po ako office boy dito. Trabaho niyo po yan.
Di ba nag-usap na tayo? Ha? Nag-uusap na tayo. Sige na.
Okay, fine. I will.
Ah, nga pala, Eden, di ba? Eden, Eden.
Yes, sir.
Pwede bang pakibili ako ng beer? Medyo mga dalawang case lang siguro kasi may VIP ako na parating kasi ako magdi-deal nun.
Eh, teka lang, sir. Eh, policy po dito sa company, bawal po yung ganun. Tsaka hindi po dito bar.
Hindi mo ba ako narinig? Ha? Okay? Ang gusto ko, bumili ka sa malayo para medyo matagal. Ha? At ikaw, pumasok ka sa opisina mo. Sige na.
Ako po.
Nakakahit.
Alam mo, Bray, dapat pala pinasama ko na yung mga babae, no?
Oo, anina.
Ikaw rin eh, mahina ka eh. Itong opisina ni Daddy, dito, nakikita ko dyan, no? Pag may sumasayaw na babae, tapos <laughs> Tapos may, yeah, talaga naman.
Sarap nun, bro.
Nasabi ko sa'yo,
Sobra ka na eh. Ginagawa mong bar tong opisina?
teka lang, nagsiselos ka ba?
Nagsiselos, basahin mo yan!
Uy, warning letter.
Ano yan?
<laughs> Warning letter? Nagpapatawa ata ate. Eto? Warning letter? Alam mo, miss, tanga ka rin eh, no? Oh, ayan, warning letter mo. Pwede ba? Balik sa opisina mo. May iba tayo. Kita mo yan? Yan dyan?
Oo.
Pag yan pwestong yan, nilagyan natin pole dance na ganyan, no? Tapos all the way, no? <laughs>
Sarap nun, bro.
Kaya sinasabi ko sa'yo, si Daddy kakausapin ko lang yan, ha? Nakikita ko ng lalaki tong business namin. Basta ganyan.
Depende talaga, Charles.
<laughs>
Impressive ba? Alam mo, hindi talaga ako nagkamali ng pag-hire sa'yo eh. Actually, pwede na nga kitang i-promote as manager ng sales marketing.
Ay, talaga, sir? Naku, sir, maraming maraming salamat po. It's such an honor for me. I know I deserve it because I'm striving hard. <laughs>
Dad, teka lang. Ano ibig sabihin ito? Ipopromote mo to? Ha? Paano ako? Ha? Isang linggo na akong tatrabaho dito ah. Asa yung promotion ko? Nauna pa talaga to?
Sorry, sir, if you excuse me. Hindi nagtatrabaho yung anak mo. Actually, I have given him multiple warning letters. Kaya lang, pinupunit niya lang sa harapan ko. Unang-una, natutulog siya sa trabaho. Pumapasok siya ng late. Hindi siya nagdadamit ng maayos. Look at that. And isa pa, ginagawa niyang bar ang opisina. And isa pa, sir, lahat ng clients natin, pinopormahan niya. Yeah. In fact, dapat nga, tanggal na siya eh. Sobrang warning letters na binigay ko sa kanya.
Hoy, teka lang ha. Bakit ba lagi mo ako pinapakalman, ha? Siguro may gusto ka sa akin, no?
Excuse me?
Tsaka, bakit sinuot mo na naman yung kurtina?
Charles, tumigil ka na! Sobra ka na eh. Di na tama yung ginagawa mo.
Teka lang, Dad, ha? Gusto ko lang linawin sa'yo, ha? Kung hindi mo ako ipopromote, mas manggugulo ako dito. Kaya pwede ba?
Alam mo, bago mo patuluyan sirain tong company na pinaghirapan ko, mas mabuti pang tanggalin na lang kita.
Hindi mo magagawa yan, Dad.
Ano hindi? At yung ATM mo at lahat ng sustento mo sa akin, ikakat ko. At pati ang kondo mo, ipapapadla ko.
Teka lang, Dad. Hindi pwede yun. Ano? Ano gusto mo? Sa labas ako matulog? Alam mo naman hindi ako sanay dun eh.
Sir, if you want, tawagin ko na yung security.
Mas mabuti pa.
No. No, Dad. Dad, di mo pwedeng gawin sa akin yan. Dad, please. Magbabago na ako. Sorry. Sige, bigyan mo pa ako isang chance. Aayusin ko na to. Please.
Patunayan mo yung sinasabi mo.
Ay, ma'am, good morning po. Ma'am, Miss Marimar, oh. Nagtimpla ako ng kape para, syempre, umagang-umaga, di ba? Magkape muna kayo. Miss Eden. Ma'am, dali ko na sa office mo to, ah.
In fairness.
Uniform pa rin po yung tasa sa color ng damit niyo.
Hmm.
Ah, may meeting ba tayo? Paano ba to? Kanina pa to eh. Sakit na ng ulo ko.
Ano ba yan, sis?
Eh, hindi ko na nga maano to. Masolve tong files na to eh. Hindi ko alam. Hindi ko ma-open yung app.
Ah, Miss Marimar, Miss Eden, baka meron po kayong iutos. Kasi tapos na po ako kay Miss Virgo.
Ah, talaga? Eh, eto kasi si Ceci, ano daw eh. Meron daw siya hindi alam paano gawin yan dyan, ginagawa niya dyan tungkol ata sa sales niya.
Eh, sir, itong files na to kasi hindi ko ma-access. Kanina pa ako nagtatry nitong maayos.
Ah, teka lang, teka lang. Ah, sige, try ko. Try kitang tulungan. Baka kaya ko yan, ha?
Sige, sir. Ito po, sir.
Naku, Miss Eden. Actually, madali lang sa akin to eh. Oh, ayan. Ah, ngayon, kung may problema kayo about dito, tawagan niyo lang ako, ha?
Sige, sir. Thank you so much po, ah.
Sige.
Oo.
Sis, naninibago talaga ako dun kay Joe.
Kaya nga ako din eh. Ay, huwag mo sabihin, ah. Nai-in love ka? Tingnan mo mukha mo, di na mo drawing. Nagmamalasakit lang yun sa atin. Ano ka ba?
Pero ibang-iba na siya ngayon.
Kaya nga. Sana magpatuloy siyang ganun, no? Ayun. Okay na to.
Ah, ma'am, may iutos po ba kayo? Ma'am, warning letter na naman. Teka, ano ba yung nagawa ko na naman?
Basahin mo muna.
<laughs> Ma'am, teka lang ah. Nagbibiro ka ba? Na hindi na ako office boy ngayon? At admin na rin ako.
Yes, that's a promotion letter. At natutuwa kami lahat dahil sa pinakita mo ngayong araw. Kaya dapat ipagpatuloy mo yan. At hindi porket nabigyan ka na ng posisyon, eh, gagamitin mo yung pagiging anak ng may-ari.
Ah, ma'am, thank you po ah. Huwag po kayo mag-alala kung pangit man yung naging una nating pagsasama dito, pero pipilitin ko pong bago para kay Daddy.
Bitawan mo na yan, may bago na tayong janitor. Sumama ka na doon sa mga katrabaho.
Thank you, ma'am.
You may go.
Ah, ay, oh, Ceci, anong oras na? Uwi na, tara na.
Kaya nga eh, kakatapos ko lang din. Busog na ako.
O nga rin eh. O siya, ikaw, Sir Charles, tapos ka na ba? Tara na, uwi na tayo.
Ano ka ba, Marimar? Charles na lang. Sige na, mauna na kayo. Actually, may pinagpupokusan pa ako eh. May kailangan akong tapusin, tsaka kailangan pag-aralan. Kaya mas mabuti pa, mauna na kayo, ha?
Ay, ibang-iba ka na talaga, ah. Nakaka-turn on ka na. <laughs> Parang dati, nung ano lang.
Ay, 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 ay. Bawal yan dito sa office. O siya, tara na. O, sige na sir, mauna na kami ha. Next time na lang treat namin.
Alam mo, Sir Charles, ito talaga mga tsaka, napaka ano talaga panira ng moment. Paghayan na natin yan si Ma'am Ethan kasi actually, inggit lang naman siya. <laughs> Pero, mauna na kami. So, maiwan ka dito. Ayaw mo magpaiwan eh. Kaya, tara na, alis na kami. And see you another day. See you tomorrow. Ingat ka.
Sige na, Marimar, mauna na.
Ingat, ingat. Ingat. Bye-bye. Bye-bye. Ingat mo na, Ceci.
Anong sinabi?
Wala. Hindi ka pa ba uwi?
Dad, may kailangan pa akong tapusin eh. Tsaka, may pinag-aaralan akong bago eh. Kailangan matutunan ko to.
Alam mo, pinabibilib mo ako ah. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo at yung pinapangarap mo maging CEO at mag-manage itong company, makukuha mo yan.
Alam mo, Dad, eh, baka medyo matagal lang pa yun eh. Kailangan ko talaga pag-aralan lahat. At isa pa, mas masarap sa pakiramdam yung marami kang matutunan. Lalo sa mga empleyado mo dito.
Oh!
Ah, dito.
Oh!
Di, ay ko sana si Pinsan gumimik eh, kung pwede lang.
Eh! Yun lang eh.
Pinsan, tara, dito tayo.
Naku, Enzo, pas muna ako ah. Kasi may kailangan akong tapusin eh. So, buti pa, next time na lang pag alam ko na lahat dito.
Ah, sige, mukhang busy sa trabaho ah. Sige, dito.
Yeah, ingat ka. Pinabibilib mo talaga ako ah. Mo, sobrang proud ko na talaga sa'yo ngayon. So paano? Mauna na ako.
Sige, Dad. Ingat po.